Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, nasabi na nga nito ni Darius kay uh, Apo Berta ang lahat ng uh, tungkol nga rito sa kanyang asawang si Lucy na kesyo kaya daw nakakalimot siya ng mga bagay-bagay ay dahil uh, sa nakakaligtaan niya at matagal na nga daw ito. Ngunit pinagpilitan man nga nito ni Apo Berta na hindi ito nakalimutan kundi dahil sa hindi naman talaga siya si Lucy, dahil si Farah ang naroon sa katawan ni Lucy habang ang kaluluwa nga nito ni Lucy ay nasa katawan nga ni Farah. Habang ito namang si uh, uh, Farah ay nag-iisip din talaga ng paraan dahil nga sa nararamdaman niya na meron ng kutob nga itong si uh, Darius na siya ay uh, medyo iba na nga kung kaya't ngayon mag-iinarte siya sa kanyang anak na si Cheska na kaya siya sinaktan nga daw siya nito ng kanyang tita Farah. Tinanong naman ni Darius ang anak niyang uh, si Cheska kung ano ang mga sinabi ng kanyang tita Farah sa kanyang ina. Sumagot nga itong si Cheska na tinawag daw itong sa pangalang Farah at kesyo ibalik nga daw ang kanyang uh, katawan. Kung kaya't ngayon ay tatawagan ni Darius eto nga si Lucy upang makipag-usap dito upang malaman ang mga katotohanan. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding mga kaganapan dito nga lang sa Stolen Life.